Xian Lim humihingi ng tawad at gusto muling bumalik sa buhay ni Kim Chiu. Matapos nang magkaroon ng isyu patungkol kina Xian at Kim Chiu, marami nang naging usap-usapan tungkol sa dalawa. Lumipas nga ang ilang linggo ay nagkaroon ng pagkakataon at nakapag-isip-isip si Xian Lim na mag-public apology para sa nangyari. Ayon sa posted status ng isang interviewer, humingi ng sorry si Xian Lim sa kanyang mga hindi magandang nagawa at sa mga nadamay na tao. Ayon sa mga netizen ay maigi na ginawa niya ito nang matapos na ang kinakaharap nilang problema. Maraming natuwa sa ginawa ni Xian Lim at ang karamihan ay fans nila Kim Chiu. At hindi na nga nagtagal ay nagkaroon ng reaksyon si Kim Chiu patungkol sa public apology na siyang pinagkaguluhan din ng mga netizen. Hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang pagsubaybay ng mga netizen sa mga susunod pang mangyayari.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.